Matutunan kayo. Okay ba sa inyo? Ang ganda ng moral ng message nito. Kung maintindihan mo lang siya. Yung dalawang mag-ama na yon, dati lagi silang naglalaro. Bakit? Yung tatay niya kasi walang trabaho. So mayroon silang oras. And one time, yung tatay napagod sa kakatambay. Tambay yung tatay eh. Walang work. Nung napagod sa kakatambay yung tatay, biglang naisipan niya na maghanap ng trabaho. Nung naghanap ng trabaho, natanggap kaagad yung tatay niya. Kaya lang, ang trabaho ng tatay niya, opening, closing. Papasok ng madaling araw, mag-out ng hating gabi. In one day, biglang naalala siya nung anak niya. Sabi nung anak niya,
Sa sobrang tahimik narinig yung
Al- alam niyo ba na pag mag-ring ang cellphone, ipapara time, naalala siya nung anak niya. Sabi nung anak niya, namimiss ko na yung papa ko. Kasi yung papa niya, pumapasok sa trabaho, tulog yung bata. Pag uwi, tulog din. So hindi sila magpang-abot. Sabi nung anak niya, namimiss ko na yung papa ko. Ang ginawa ng bata, inabangan yung tatay niya doon sa pinto ng bahay niya. Pag uwi ng tatay sa bahay, kumatok. Tok, tok, tok. Pagbukas ng pinto, nandun yung anak niya. Sabi ng anak niya, Papa, Papa, may itatanong lang po sana ako, okay lang ba? Ay, yung papa niya, mag-alauna na dumating, alas dose. Pagod. So, hindi siya pinansin. Sabi niya, anak, saka na yung tanong-tanong. Matutulog na si Papa kasi papasok pa mamaya madaling araw. So, yung bata, na-reject. Medyo bumaba yung excitement level kasi ang alam niya, sasagutin siya. Natulog yung bata sa kwarto, din yung tatay niya, natulog na rin. Kasi papasok pa rin ng mga alas kwatro. Pangalawang araw, inabangan ulit ng anak niya doon sa pinto. Tok, tok, tok. Pagbukas niya, nakaabang na naman doon yung anak niya. Sabi ng anak niya, Papa, Papa, inom muna akong tubig. Pagbukas, Papa, Papa, please lang, maitatanong na po ako. Sabi ng papa niya, An- anak, tama na yung tanong-tanong, matulog ka na. Ako matulog, pagod na pagod ako sa trabaho ko, anak. Tulog ka na. Matulog din yung tatay.
Pangatlong gabi, pag-uwi ng tatay niya, galing sa trabaho, nakaabang ulit yung anak niya doon sa... Kasi may gusto talagang itanong yung bata eh. Hindi masagot-sagot ng tatay. Kaso, yung tatay niya bago umuwi, pinagalitan ng amo niya, yung boss, sinabon ba? Pinagalitan talaga, as in. Di mainit yung ulo. Pag uwi ng bahay, pagkatok niya, tok, tok, andun na ulit yung bata. Papa, papa, please lang, may tatanong lang po ako. Ang ginawa ng tatay, biglang sinipa yung pinto. Kasi galit eh. Pinagalitan ng amo eh. Pagsipa ng pinto, nabandahan yung anak niya. Tinamaan. Nasaktan ngayon. Tumakbo sa kwarto, iyak ng iyak. Yung anak niya. Habang natutulog yung tatay, naririnig na yung anak niya humahagulhol sa kwarto. Hindi siya makatulog. Nakukonsensya siya, bakit niya nasaktan? Sabi niya, ba't ko nasaktan anak ko? Wala sa oras nasaktan ko. Parang nakonsensya siya. Ang ginawa ng tatay, pumunta siya doon sa kwarto ng anak niya, humingi siya ng dispensa. Sabi niya, anak, pasensya ka na. Kasi si Papa nasak, na, ano, napagalitan, nasaktan kita, sorry. Sabi niya, Papa, grabe naman kayo. Magtatanong lang naman ako. Bakit niyo po ako sinasaktan? Umiyak yung bata. Sabi nung tatay niya, anak, nandito na nga ako. Kaya pati yung tatay niya, naluluha na rin eh. Kasi ayaw niyang masaktan yung anak niya. Nangyari. Nangyari na kasi. Anak, nandito na po ako kasi humingi ako ng dispensa. Pasensya ka na sa nagawa ko. Sabi niya, Papa, grabe naman kayo. Bakit niyo po ako sinasaktan? Di pagsabi niya, anak, ano ba talaga itatanong mo? Di habang umiyak siya, sabi niya, Papa, please lang, sagutin niyo po. Sabi niya, oh sige anak, ano ba itatanong? Papa, magkano po ba kinikita niyo sa trabaho? Sabi ng tatay. Nagulat yung tatay! Nagulat din ba kayo? Hindi naman kayo kasali sa kwento, nagugulat kayo eh. Siyempre, sino ka ba namang tatay, anak, tatanungin mo yung, yung tatay mo, magkano kinikita mo sa trabaho? Siyempre, yung tatay nagugulat. Ano? Ba't kayo nagulat? Hindi naman kasali. Kasali sa kwento. Sabi ng tatay, ano? Bakit mo natanong yan? Balik na kayo sa kwento. Balik na kayo sa akin.
Sabi niya, sige anak, para makabawi siya ba? Para makabawi siya, anak, atin-atin lang to. Kasi yung presidente nga, pati yung mama mo, hindi alam magkano kinikita ko. Atin-atin lang to, huwag mo nang pagsabihin. Ang kinikita ni Papa, kumikita lang to ng singkwenta pesos sa loob ng isang oras. So kung kumikita siya ng singkwenta pesos sa loob ng isang oras, magkano isang araw niya? eight hours, four hundred, tama? So kumikita, kumikita siya ng four hundred sa loob ng isang oras. Nung nalaman ng anak, biglang natuwa. Kinuha yung unan. Ang daming barya. Sabi nung tata niya, anak, bakit ang dami mong pera? Saan ka nagnakaw? Pinagbintang, grabe naman kayo, Papa. Naipon ko po yan kasi ako po, binibigyan po ako ni Mama ng baon. Wala po, hindi ko na po binibili ng pagkain sa school kasi gusto ko pong maipon yan. Nakikikain lang ako sa kaklase ko kasi mukhang mayaman naman yung kaklase ko. So, binibigyan ako ng pagkain. Tapos Papa, yung school medyo walking distance naman. Nilalakad ko na lang po kasi gusto ko pong maipon yan. So Papa, okay lang ho ba? Nasa one hundred po yan. Okay lang po ba pahingi po ng one hundred? Sabi niya, gagawin mo. Sige na Papa, please lang. Eh dahil nasaktan yung anak, binigyan na ng one hundred. So may one hundred siyang barya na naipon niya at mayroon siyang one hundred. Magkano pera ng bata? two hundred. Tama? May two hundred siyang pera, pagkuha niya, binalik niya doon sa tatay niya. Sabi niya, Papa, hindi para talaga sa akin to. Para to sa'yo. Okay lang ba, Papa? Bilhin ko yung apat na oras mo, makalaro lang kita. Oh. Minsan, hindi natin naiisip. Uh, trabaho tayo ng trabaho. Di ba? Kaya kanina tanong ko, ano bang mas importante, trabaho mo o loved ones mo? Hindi mo alam, hataw ka ng hataw, trabaho ka ng trabaho dyan sa ginagawa mo kung anong trabaho mo. Minsan nakakalimutan mo yung, yung anak mo. Sa mga nandito ngayon na member niya, trabahuin niyo to, hatawin niyo to, itudo niyo yung company natin. Sobrang yaman ng company, billion company tayo. Tama? Bakit? Bakit ko nasabi? Yung anak ko, napapunta ko sa Hong Kong. Gumala kami. Anytime, pag nag, nag-aya ng pasyal, pasyal kami. Yung time freedom tsaka financial freedom nandoon. Okay? So, yung mga invite ngayon na nagtrabaho ka, minsan paulit-ulit, walang nangyayari sa'yo. Baka ito na yung, yung matagal mo nang pinag-pray. Nagpe-pray ka ba? Diba? Minsan nagdadasal, Lord, give me opportunity, bago buhay, Lord. Tapos nadala ka rin, Lord, ito ba yung networking to, Lord?